Yun oh. Ganda oh. Dito tayo sa Miggy's Resort. Ayan. Ganda. Ayan yung pool.
Hi guys.
Ito yung kwarto. Doon tayo sa kabila. Ayan oh. Ganda. May basketball court oh. May mini basketball court. So, dito tayo.
Ito yung master's bedroom nila. Yan, ang laki. Super lamig. And then, my own bathroom with tub. Yan.
Yan. Ito yung kwarto ng Miggy's Resort dito sa Mendez. Ayan o. Ito yung labas. Tayo sa labas. Yan. Yan yung labas. Merong basketball court. Tapos, yan. Kita natin yung yan. Yan o. Swimming pool. So, <clears throat> yan, ikutin natin yung resort dito sa Miggy's. Napakaganda. Sulit. Yan. Yan. Ito yung kwarto. Tapos, may kwarto pa ron. Meron pa doon sa kabila. Tapos, ito yung basketball court. Mini basketball court. Tapos, may mga garden. Mayroong tambayan. Ayan, tambayan. Siyempre, dito yung pinaka reception. Ito yung kainan, oh. Ganda ng Miggy's, oh. Ayan.
So wala pa yung mga kasama ko. Ako yung unang-una rito. <laughs> So ako pa lang. Ayan. Ganda. Po tayo rito sa Duyan Duyan. Ayan. Ayan o. Feeling mayaman tayo ngayon. Wala naman tayong pera. <laughs> Ayan. Thank you sa sponsor. Maraming salamat. Ayan, birthday ng anak ko ngayon eh. Tatlo silang may birthday. So, one celebration na lang. Ayan, naisipan na dito. Mag-overnight na lang sa private resort. Maya-maya siguro darating na yun sila. Hanggang dito na lang muna yung aking video. Today's video. Alright. Thank you.
A few moments later.
Yan, dumating na po yung anak ko, yung mga barkada niya, mga pamangkin ko. Yan, dumating na po sila.
Ayan o, mga bata oh. Ito na yung bisita ni Chano, the birthday boy. Ayan, yung anak ko. Ayan, birthday boy oh. Shout out oh. Birthday, happy birthday.
Happy birthday, Chano!
Ayun.
Yan, ito yung second room. Meron ding double deck. Yan, puntahan muna natin yung iba. Doon sa kabila. Doon sila tumambay sa labas ng kabilang kwarto. Yan.
Lumabas nga ako eh. Grabe yung lamig eh.
Ako matutulog dyan.
Ayan oh.
Buti lang, nabubasta nga eh.
Mumoist pa. Laki ng kwarto na to. Grabe. Lamig talaga sobra. As in. Giginawin ka talaga rito. Ang ganda ng ano nila oh. Double deck na gawa sa kahoy. Tapos may TV pa. Laki.
Patugtugin nyo na yan ng ano, ng masaya.
Tanay?
Hmm?
Wala yung tubig na mainit.
Yung masaya, yung masaya.
Hindi, I mean, sa pool.
Kaya ako.
Ay, wala. Malam ba?
Masaya!
Birthday ng Libra, mga Libra.
Pwede tumaro lang taning, di ba?
Wala nga sila palang cake eh. Sabi ko pala tayo.
Hindi naman yan masaya eh. Nasaan na yung remote?
Bumili ng cake. Tapos,
Yan. Alam nyo na kung anong nangyari, bakit na-mute. <laughs> Wala tayong magagawa.
So yan, na-prepare na po namin yung food dyan sa long table. Yan po yung dining sa labas. May isa pa pong dining doon sa baba ng contemporary kubo. Pero mas trip namin dyan kasi nasa labas. Kahit na medyo malamig talaga dyan sa Mendez. Grabe ang lamig. So yan, may white wine. White wine lang naman po. Soft drinks. Ang dami. Feeling ko di rin yan mauubos. Yan. Naantay lang namin yung iba. Nasa kwarto pa kasi sila. So, ayan, lumabas na. Sa labas na po halos lahat kami. Actually, nasa ano lang naman kami? 17 ata. O, sama, 17. Yun, nagre-ready na. Picture later.
Oh.
Ang pangit. The Libra Boys.
The Big Three celebrant. Ayan, oh.
The Libra Boys.
The Libra Boys.
Oh, hindi ba kayo kakanta? Happy
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sa'yo ang inumin. Ayun, oh, ang daming inumin. <laughs> Madami ang inumin. Madami ang pagkain. Happy, happy. <laughs> Tara na. Let's go. Move. Lagyan na, lagyan na. Ayan, oh.
5.5 daw, 0.5. 0.5 lahat.
Need a friend in the way now I just I with you till the end. Yes, I'm on my way. Can find a way to find and make it right. Make the magic last more. That's why.
Does it ever drive you crazy? Just how fast the night changes. Everything that you ever dreamed of disappearing when you wake up. But there's nothing to be afraid of, even when the night changes. It will never change me and you. Chasing us tonight, down to another. He's getting high, we have cigarette. But it's speaking now, she just want to stop. You do. Nothing you know, just having no regrets, all that you really want. We're only getting older, baby, and I've been thinking about it lately. Does it ever drive you crazy? Just how fast the night changes. Everything that you've ever dreamed of disappearing when you wake up. But there's nothing to be afraid of, even when the night changes. It will never change me and you.
Going out tonight, changes into something like I'm out of thoughts that I can
Anong ginagawa? Panis!
We're only getting older, baby, and I've been thinking about it lately.
Does it ever drive you crazy? Just how fast the night.
Night vibe ng resort. Yan. Mga tulog na yung mga kasama ko dyan. Lumabas lang ako saglit. Yun. Nagising kami ng 7 a.m. Tapos nagluto. Yan. Time for breakfast na. May mga leftover. Tapos nagluto ako ng carbonara tsaka buttered shrimp. Tapos ang iba dyan yung leftover pa kagabi. Ayan, nagpe-prepare na kami. Uwian na po. Yan, dumaan kami ng Tagaytay Bypass Road. Yan, to Amadeo. Yan, maluwag kasi dyan, di traffic. Yung second room, aircon din siya, syempre. Sofa with pull out. Double deck with pull out. Ito yung CR sa labas ng second room sa tapat ng kiddie pool. Yun, bali dalawa. Yan, may dalawang shower room tsaka isang comfort room. Yan. Tapos ito yung labas. Ang ganda, tambayan. Chill, chill. Yan, napakaganda. Lamig pa ng place. Tapos yan yung mini basketball court na nilaruan nila kagabi. Yun. Tapos ito yung tambayan doon sa labas ng master's bedroom. May sofa and then yung parang swing.
Yun. Kaya ang sarap lang tumambay. Tapos yan, may pang-ihawan sila. Ito yung contemporary kubo nila. Actually, may ilang double decks yan sa taas. May pull out, may sariling CR. Hindi ko lang naakyat. Ito yung sa baba, may dining, ref, microwave, may sofa, may TV. Tapos ito yung kitchen nila. Ang laki ng space. Yan, may mga, yan yung CR nila sa baba. Iba din yung CR nila doon sa taas. Yan, tapos yan yung dirty kitchen. Diyan ka magluluto, maghihiwa, everything.